Sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Batangas, nakatira si Nika, isang 40 anyos na balo na 7 taon nang nag-iisa simula nang pumanaw ang kanyang asawa. Ang kanilang bahay ay isang simpleng apartment sa tabi ng baybayin, pagmamay-ari ng yumaong asawa, isang alaala na ngayoy nag-iisa siyang pinanghahawakan, hindi nila naging mga anak, kaya tila naging tahimik at malungkot ang bawat araw ni Nika sa kanilang munting tahanan. Sa apartment building kung saan siya nakatira, may isang gwardiya, si Lando, isang 28 anyos na binatang estudyante at bahagi ng security team ng gusali. Sa loob ng 7 taon ng paninirahan nila roon ni Nika, hindi niya ito gaanong pinansin, sapagkat mas gusto niyang mag-isa at hindi masyadong nakikipag-usap sa mga tao. Isang araw, habang pauwi si Nika dala ang mga pinamili mula sa palengke, nilapitan siya ni Lando. "Ate Nika, bakit po hindi niyo sinasabi kung ano ang gusto niyong ipabili?" "Sige po, pwede ko na pong dalhin iyan para sa inyo," sabi ni Lando, may ngiting matamis ngunit mahinhin na pangiti si Nika. "Ay, hindi naman kailangan, mga konti lang naman yan. Alam mo, ayokong abalahin ka. Madalas, kaya ko namang mag-isa," sagot niya, medyo nahihiya, "Walang problema, ate. Heto, isave mo na lang ang number ko. Tawagan mo lang ako, bibili at ihatid ko agad, sa loob ng 5 minuto, promise." Lando ay may ngiting puno ng kumpiyansa, hindi inaasahan ni Nika na unti-unti siyang mahuhulog sa dalisay na kabaitan ni Lando. Sa bawat pagdating ng mga supply, nakikita niya ang dedikasyon ng binata, na hindi lamang nag-aaral ng kolehiyo sa Unibersidad ng Batangas, kundi nagtatrabaho rin bilang gwardiya para makatulong sa pamilya. Minsan, napansin ni Nika si Lando na nag-aaral kasama ang kanyang mga kaibigan sa lobby, nag-iinuman ng malamig na buko juice sa tabi ng mesa. Nakasuot si Nika ng simpleng puting blusa na bahagyang nakasiksik sa maong na pantalon at mga tsinelas na may mga palamuting bulaklak, parang isang dalagang Pilipina na hindi nag-aalangan sa kanyang sarili. Si Lando naman ay nakasimpleng polo at maong, medyo nabasa ang kanyang buhok mula sa pawis habang nag-aaral, tila isang estudyanteng pursigido sa kanyang mga pangarap. Isang gabi, habang nag-iisa si Nika sa kanilang sala, naisipan niyang tawagan si Lando. "Lando, walang problema ba kung magkwentuhan tayo? Medyo malungkot lang ngayon," sabi niya. "Sure, ate. Kahit na nag-aaral ako, magbibigay ako ng oras. Anong meron?" Sagot ni Lando. Sa kanilang pag-uusap, nagkwento si Lando tungkol sa kanyang buhay, paano siya lumaki sa isang maliit na baryo sa Lipa, kung paano niya sinusuportahan ang pamilya sa kabila ng mga pagsubok, at ang kanyang mga pangarap na makapagtapos at makahanap ng magandang trabaho. Napahanga si Nika sa pagiging matatag at masipag ng binata. "Alam mo, Lando, kakaiba ka. Sa panahon ngayon, kakaunti na lang ang mga tulad mo na nagsusumikap ng ganito," sabi ni Nika, medyo may halong pagkagiliw. Nakaramdam si Lando ng kakaibang saya sa mga salitang iyon.
"Salamat po, ate. Gusto ko lang makatulong sa pamilya ko, at sana balang araw, makapagbigay din ako ng saya sa mga tao sa paligid ko." Mula noon, naging mas madalas ang kanilang usapan. Unti-unti, nawala ang pagkahiya ni Nika sa pakikipag-usap kay Lando, at lumalim ang kanilang pagkakaibigan. Isang araw, nagdesisyon si Nika na subukan ang alok ni Lando para ipa-deliver ang kanyang mga gamit dahil sa init ng panahon. Nang dumating si Lando, may dalang basket ng mga sariwang prutas at gulay. Napansin ni Nika ang kanyang mga kamay na medyo magaspang mula sa trabaho, pero punong-puno ng dedikasyon. Nakaputing polo si Lando na medyo may bahid ng alikabok, at suot ang kanyang simpleng tsinelas, hindi perpekto sa paningin ng ibang tao, ngunit puno ng kwento sa mga pakpak ng kanyang pangarap. "Salamat, Lando. Alam mo, parang may bagong saya ang araw ko kapag nandyan ka," biro ni Nika, na may bahagyang kilig. "Walang anuman, ate. Para sa inyo, laging handa," sagot ni Lando, na may lihim na ngiti. Hindi pa niya alam na ang munting pagkakaibigan na ito ay unti-unting magbabago ng kanyang buhay, at maghahatid sa kanya sa isang bagong yugto na puno ng sorpresa at pagsubok. Sa likod ng mga ngiting ito, may isang lihim na unti-unting bumabalot sa kanila, isang misteryong magpapabago sa kanilang mundo sa di kalayuan. Bakit kaya palaging parang may nagmamasid sa kanilang mga pagkikita? At ano ang tunay na dahilan ng biglaang interes ni Lando kay Nika? Hindi pa ito ang katapusan. Ito pa lamang ang simula ng isang kwento na puno ng pag-asa, pangarap at lihim na kailangang tuklasin. Sa isang hapon ng tag-init sa bayan ng Lian, Batangas, muling nagkita sina Nika at Lando sa harap ng kanilang apartment building. Ang araw ay unti-unting lumulubog, nag-iiwan ng gintong liwanag na sumasalamin sa mga dahon ng punong mangga sa tabi ng daan. Si Nika ay naka-light blue na summer dress na bahagyang sumasayad sa kanyang mga tuhod, may mahinang disenyong bulaklak sa gilid, habang ang kanyang mga paa ay nakasuot ng simpleng tsinelas na may maliit na palamuti na kulay perlas. Ang kanyang maitim na buhok ay malumanay na nakatali sa likod, na may ilang malalambot na hibla na malayang dumuduyan sa hangin. Sa leeg niya ay may manipis na gintong kwintas, na tila nagbibigay ng kakaibang alindog sa kanyang anyo. Si Lando naman ay nakasuot ng puting polo na medyo maluwag at maong na pantalon na bahagyang punit sa tuhod, tanda ng madalas na paglalakad sa palibot ng bayan. Ang kanyang mga mata ay may tinig na puno ng sigla at determinasyon, habang ang mga kamay niya ay may bakas ng pawis at pagod. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may kakaibang alindog siya na nagpapahiwatig ng kanyang kabataan at kasipagan. "Hi, Ate Nika. Ang init ng panahon, no? Parang gusto ko na lang humigop ng malamig na sagot gulaman," bati ni Lando, na may ngiting nakahain. "Naku, Lando, tama ka dyan. Tara, samahan mo ako sa karinderya sa kanto. May bago silang halo-halo, nilasahan mo na ba?" Sagot ni Nika, habang naglalakad papunta sa maliit na tindahan sa tabi ng kalsada. Habang naglalakad sila, napansin ni Nika ang mga lihim na ngiti ni Lando, na tila may nais sabihin ngunit natatakot. "Lando, may gusto ka bang sabihin?"
Tanong niya, habang pinagmamasdan ang binata. "Ah, wala naman po, ate. Siguro kasi, gusto ko lang mapasaya kayo kahit sa simpleng paraan," sagot ni Lando, medyo nahihiya. Habang kumakain sila ng halo-halo sa karinderya, napansin ni Nika ang mga mata ni Lando na palihim na sumusulyap sa kanya. May halong pag-aalala at pag-asa ang kanyang tingin. "Alam mo, Ate Nika, may mga bagay na hindi ko pa nasasabi sa inyo. Pero sana maintindihan nyo," ani Lando, na tila pinipilit kontrolin ang kanyang emosyon. Ngunit bago pa man makasagot si Nika, bigla nilang narinig ang malakas na sigaw mula sa kabilang kanto. "Hoy! Lando! Halika dito!" Sigaw ng isang lalaki na nakasuot ng maitim na jacket at may matalim na tingin. Si Lando ay agad na tumayo, ang mga mata niya ay napuno ng kaba. "Pasensya na, ate. Kailangan kong ayusin ito," paalis niya, habang naglalakad papunta sa lalaki. Nika ay nanatiling nakaupo, ang puso niya ay mabilis ang tibok. Sino kaya ang lalaki na iyon? Bakit parang kilala ni Lando at bakit siya kinakatakutan nito? Habang iniisip niya ito, napansin niyang may mga matang sumusubaybay sa kanya mula sa anino ng mga puno. Sa kanyang isipan, nagsimula ang mga tanong, ano ang tunay na kwento ni Lando? Ano ang mga lihim na dala niya mula sa kanyang bayan? At higit sa lahat, ano ang papel niya sa buhay ni Nika na tila unti-unting nagiging mas makulay muli? Hindi niya alam, ngunit ang mga sagot ay malapit nang lumabas, at ang kanyang mundo ay magiging mas komplikado kaysa sa inaasahan niya. Habang lumalalim ang gabi, si Nika ay naglalakad pauwi nang may pakiramdam na may nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Ang kanyang puso ay puno ng kaba at kuryosidad, isang simula ng bagong kabanata sa kanyang buhay na puno ng misteryo at emosyon. At sa likod ng mga anino, may isang lihim na mata ang patuloy na sumusubaybay, isang lihim na magpapabago ng lahat. Sa sumunod na araw, dumating si Lando ng maaga sa apartment ni Nika. Suot niya ang kanyang asul na polo na medyo mapusyaw na, at maong na pantalon na bahagyang kulubot mula sa mahabang biyahe mula sa kanilang bayan. Ang kanyang buhok na medyo kulot ay bahagyang naayos, ngunit kitang-kita pa rin ang ilang pawis sa noo, tanda ng pagod sa trabaho at pag-aaral. "Magandang umaga po, Ate Nika," bati niya ng may ngiti ngunit may halong kaba sa mga mata. "Magandang umaga rin, Lando. Kumusta ka? Mukhang pagod ka ah," pagmamalasakit ni Nika habang pinagmamasdan ang kanyang kaibigan. "Nga po, ate. Pero ayos lang, basta't nakikita ko kayo, parang bumabalik ang lakas ko," sagot ni Lando, na napangiti ng bahagya. Habang nag-uusap sila sa maliit na sala ng apartment, napansin ni Nika na may dala si Lando na isang simpleng supot ng papel. "Ano yan, Lando?" Tanong niya. "Ah, ito pong mga dokumento ng kolehiyo ko. May exam kasi ako mamayang hapon, kaya inihanda ko na," paliwanag ni Lando, napangiti si Nika.
"Grabe, Lando, talagang masipag ka. Parang gusto kitang tularan minsan," biro niya, habang pinagmamasdan ang mga kamay ng binata, matipunong mga daliri na tila handang magsulat ng mga kwento at pangarap. "Salamat po, Ate Nika. Pero minsan talaga, mahirap pagsabayin ang trabaho at pag-aaral. Parang gusto kong sumuko, pero iniisip ko ang pamilya ko," sagot ni Lando, may bahagyang lungkot, hindi maiwasan ni Nika na mapangiti. "Alam mo, Lando, minsan ang buhay parang adobo. Maraming sangkap, minsan matamis, minsan maasim, pero kapag pinagsama-sama, nagiging masarap," tawa si Lando. "Ate, ang ganda ng analogy mo. Sa totoo lang, kailangan ko talaga ng ganitong positibong tao sa paligid ko." Nang matapos ang kanilang kwentuhan, nagpasya si Nika na ipahiram kay Lando ang isang lumang jacket na may mahinang amoy ng lavanda, isang alaala mula sa kanyang yumaong asawa. "Para sa'yo ito, Lando. Para yung malamig na gabi, may lamig na mapapalitan ng init." Hindi niya inaasahan ang reaksyon ni Lando. Unti-unting pumula ang mga pisngi nito at dahan-dahang niyakap ang jacket na parang yakap mula sa isang kaibigan. "Maraming salamat po, Ate Nika. Hindi ko po ito malilimutan." Sa paglabas ni Lando, napansin ni Nika na may kakaibang sigla ang kanyang mga mata. Ngunit hindi niya alam na sa likod ng mga ngiting ito, may mga matang nagmamasid mula sa malayo, mga matang puno ng inggit at lihim. Habang lumalalim ang gabi, naisip ni Nika na baka panahon na para harapin ang mga takot na matagal na niyang inilihim. Sa kanyang puso, may pag-asa pa rin na sa kabila ng mga unos, may bagong bukang liwayway na naghihintay. Ngunit sa isang sulok ng bayan, may isang anino na dahan-dahang lumalapit. Dala ang mga lihim na maaaring magwasak sa tahimik na buhay na unti-unting binubuo ni Nika at Lando. Ang kanilang kwento ay hindi pa tapos, ito ay nagsisimula pa lamang. Sa isang gabi na mahimbing ang tulog sa bayan ng Lian, napagpasyahan ni Nika na mag-ayos ng kaunti sa kanyang apartment. Nakasuot siya ng isang pulang damit na sumasayad sa kanyang mga hita, may manipis na strap sa balikat na nagpapakita ng mahinang kutis ng kanyang lieg at balikat. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng simpleng tsinelas na may maliit na palamuting bulaklak na nagbibigay ng isang banayad na alindog sa kanyang anyo. Ang kanyang buhok ay malambot na dumadaloy hanggang sa gitna ng likod na medyo nagkakagulo dahil sa pag-aayos niya ng mga gamit, habang inaayos ang mga lumang larawan at mga sulat mula sa kanyang yumaong asawa. Naramdaman ni Nika ang kakaibang lamig sa hangin. Parang may isang malamig na hangin na dumaan sa silid na nagpaindak sa kanyang balat. Napatingin siya sa bintana, ngunit walang anino o tao na makikita. "Siguro guni-guni lang," bulong niya sa sarili, habang pinisil ang kanyang dibdib upang maibsan ang bigat ng kanyang damdamin. Pagkatapos ay tumunog ang kanyang telepono. Sa screen ay lumitaw ang pangalan ni Lando. Napangiti si Nika at sagot agad siya, "Ate, pasensya na kung late na akong tumawag.
Yung mga kaibigan ko, medyo ingay ngayon, kaya naisip kong tawagan ka para makausap," sabi ni Lando, na may bahagyang pag-aalala sa tinig. "Walang problema, Lando. Sa totoo lang, gusto ko rin sanang makausap ka. Medyo abala lang ako dito sa pag-aayos ng mga alaala," sagot ni Nika, na may bahagyang lungkot. Habang nag-uusap sila, napansin ni Nika ang kakaibang tonalidad sa boses ni Lando, may halong kaba at pag-aalinlangan. "Ate, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Matagal ko na itong iniisip pero natatakot akong baka masaktan kita," ani Lando, na tila nag-ipon ng lakas ng loob. "Huwag kang mag-alala, Lando. Ano man ang sabihin mo, handa akong makinig," sagot ni Nika, na may kumpiyansa. "Alam mo, ate, hindi lang kita nakikita bilang isang kaibigan o bilang taong pinaglilingkuran ko. Sa totoo lang, nahulog na ang loob ko sa'yo," pagtatapat ni Lando, na tila bumibigat ang kanyang dibdib sa bawat salita. Hindi inaasahan ni Nika ang ganoong pagsisiwalat. Ang puso niya ay tila tumigil sa pag-ikot at ang mga mata niya ay bahagyang napuno ng luha. "Lando, hindi ko alam ang sasabihin. Matagal na akong nag-iisa, natatakot akong muling masaktan," malumanay niyang tugon. "Alam ko, ate. Hindi kita pipilitin. Pero sana, bigyan mo ako ng pagkakataon na patunayan na kaya kitang pasayahin," sagot ni Lando, may tapang sa mga mata. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, biglang may kumatok sa pinto ng apartment. Nang buksan ni Nika, nakita niya ang isang matandang lalaki na may matalim na tingin. "Si Mang Rico po to, Ate Nika. May kailangan po sana akong iparating," ani ng matanda. Habang nakikinig si Nika sa sinabi ni Mang Rico, unti-unting lumalalim ang misteryo na bumabalot sa kanilang buhay. Ano ba ang lihim na dala ng matandang ito? At paano ito makakaapekto sa relasyon nila ni Lando? Hindi pa tapos ang kanilang kwento. Ang susunod na kabanata ay puno ng pagsubok, pag-ibig, at mga lihim na kailangang tuklasin. Sa sumunod na araw, maagang nagising si Nika. Suot niya ang isang puting blouse na may mga maselang borda sa manggas, at isang mahabang palda na bahagyang dumadampi sa kanyang mga paa, na nakasuot ng simpleng tsinelas na may maliit na palamuting perlas. Ang kanyang buhok ay mahinhin na nakatupi sa likod ng kanyang ulo, habang ang mga mata niya ay naglalaman ng halo-halong kaba at pag-aalala. Sa mesa ng kanilang maliit na kusina, nakahain ang isang tasa ng kape na may usok na dahan-dahang pumapawi sa lamig ng umaga. Dumating si Mang Rico sa kanilang pintuan, dala ang mabigat na ekspresyon sa mukha. Nakasuot siya ng simpleng barong Tagalog na medyo kupas na, at may mga pilat sa kanyang mga kamay na tila kwento ng isang buhay na pinagdaanan. "Ate Nika, may mahalagang bagay po akong sasabihin," panimula niya, habang tumitingin ng diretso sa mga mata ni Nika. "Ano po iyon, Mang Rico?"
Tanong ni Nika, na may halong kaba, may mga tao po na nagmamasid sa inyo at kay Lando. Hindi po ito basta-basta. May mga lumang kasaysayan na muling nabubuhay dito sa bayan, paliwanag niya, habang unti-unting nilalabas ang isang lumang sobre mula sa kanyang bulsa. Binuksan ni Mang Rico ang sobre at inabot kay Nika ang mga lumang dokumento, mga litrato, sulat, at mga balita mula sa radyo tungkol sa isang insidente na nangyari sa bayan, mahigit isang dekada na ang nakalipas. Isa sa mga litrato ay nagpapakita ng isang batang lalaki na kahawig ni Lando, kasama ang isang lalaki na may matinding galit sa kanyang mga mata. Napatingin si Nika sa mga dokumento, habang ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. Ano ba ito? Bakit ito ibinibigay sa akin? Tanong niya, na may halong takot at pagkamausisa, para malaman mo ang buong katotohanan. Hindi lang si Lando ang may hinaharap na laban. May mga lihim na kailangang matuklasan upang maprotektahan ang sarili niyo pareho, sagot ni Mang Rico. Biglang tumunog ang telepono ni Nika. Lumingon siya at nakita ang pangalan ni Lando na kumikislap sa screen. Agad niyang sinagot ang tawag, "Ate Nika, kumusta po kayo? May problema po ba?" Tanong ni Lando, na halatang kinakabahan. "Lando, may mga bagay na kailangan nating pag-usapan. May mga tao na hindi ka lang basta gwardiya. May mga kwento ka pala na hindi mo pa nasasabi," sagot ni Nika, habang hawak pa rin ang mga dokumento. "Hindi ko po alam kung paano ko sisimulan, ate. Pero handa na akong ibahagi ang lahat sa inyo," sagot ni Lando, na tila nagpapakita ng tapang sa kabila ng kaba. Habang nag-uusap sila, naramdaman ni Nika na unti-unting bumukas ang pintuan ng isang masalimuot na kwento. Isang kwentong puno ng lihim, pagtataksil, at pag-asa. Ngunit sa likod ng mga pangyayaring ito, may isang matalim na tingin na patuloy na sumusubaybay. Sino nga ba ang tunay na kaaway? At ano ang magiging kapalaran ni Nika at Lando sa gitna ng unos na paparating? Ang susunod na yugto ay magbubunyag ng mga sagot, ngunit handa na ba silang harapin ang katotohanan? Sa mga sumunod na araw, unti-unting nabalot ng tensyon ang tahimik na buhay ni Nika. Ang mga dokumentong ibinigay ni Mang Rico ay naging palaisipan na kailangang lutasin. Sa kanyang maliit na apartment sa bayan ng Lian, nagmumuni-muni si Nika habang nakaupo sa tabi ng bintana. Nakaputing blusa siya na may mahinang bulaklak na disenyo sa manggas at palda na malayang dumadaloy hanggang sa kanyang mga paa. Ang kanyang mga mata ay tila naglalaman ng mga tanong at pangamba, habang ang mga labi niya ay bahagyang nanginginig. Isang gabi, tumawag si Lando. "Ate Nika, kailangan po kitang makita. May mga bagay po akong gustong ipaliwanag," sabi niya, na may bahagyang kaba sa boses. Nagkita sila sa isang maliit na kapehan, malapit sa baybayin, kung saan ang malamig na hangin ay dumadampi sa kanilang mga mukha.
Si Nika ay naka-red dress na bahagyang sumasayad sa kanyang mga hita, may mahinang palamuting lace sa mga gilid. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng simpleng tsinelas na may mga bulaklak na nagbibigay ng isang banayad na alindog. Si Lando naman ay suot ang kanyang puting polo at maong na pantalon, may dalang bag na tila laman ng mga libro at dokumento. "Alam ko na ang mga dokumento na nakita mo, Ate Nika," simula ni Lando, habang pinagmamasdan ang mga mata ng babae. "Ito ang dahilan kung bakit matagal akong nagtatago at nagkukubli. Hindi ako basta gwardiya lang," ikinuwento ni Lando ang kanyang nakaraan, isang kwento ng pamilya na pinaghiwalay ng trahedya, mga away sa lupaing ninuno, at mga taong nais sirain ang kanyang pangalan. "Ang trabaho ko bilang gwardiya dito sa Lian ay paraan ko lang para makapag-aral at mag-ipon. Ngunit may mga taong nais akong siraan, at baka mapahamak ka dahil sa akin," pagtatapat niya, habang may halong takot at pag-aalala. Napailing si Nika, ngunit pinilit niyang ngumiti. "Lando, hindi kita iiwan. Kahit ano pa man ang dumating, nandito ako para sa'yo." Ngunit bago pa man matapos ang gabi, may isang anino ang dahan-dahang lumapit sa kanila mula sa dilim ng kapehan. Ang mga matang iyon ay puno ng galit at intensyon na sirain ang kanilang bagong bukang liwayway. Sa isang iglap, nagbago ang katahimikan ng gabi. Isang matalim na sigaw ang pumuno sa hangin, at ang mga tao sa paligid ay tumingin sa direksyon ng dalawang anino na naglalaban sa isang madilim na sulok, nakaipit sa gitna ng unos sina Nika at Lando. Isang pagsubok na magpapakita kung gaano katibay ang kanilang samahan. Ngunit sa likod ng mga pangyayaring ito, may isang mas malalim na lihim na unti-unting sumusulpot, isang misteryo na magbibigay ng sagot sa kanilang mga tanong. At sa pagtatapos ng gabi, may isang lihim na napakahalaga ang nalaman. Isang lihim na kayang baguhin ang takbo ng kanilang buhay magpakailanman. Ngunit handa na ba silang harapin ito? At sino ang tunay na kaaway sa dilim?